Lahat ng mga kontraktor nakasakay sa Rolls Royce. Yung iba, sa buwaya. <laughs>
Mga ka-sports, nag-viral na naman ang pangalan ni Sarah Discaya. Hindi dahil sa sports, kundi dahil mas malaki pa raw ang kanyang kinita kumpara sa N B A superstar na si LeBron James. At ito pa, habang nagtutour si LeBron sa Asia, lalo na sa China, mas pinag-uusapan din sa Pinas si Sarah Discaya. Ano nga ba ang dahilan? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, alamin natin. Kamakailan lang pumunta si LeBron James sa Asia, particularly sa China, bilang bahagi ng kanyang tour. Grabe ang suporta ng mga fans doon, sold out ang mga events at talagang pinagkakaguluhan siya. Pero kahit gaano kalaki ang pangalan ni LeBron dito sa Pinas, mas trending ang comparison niya kay Sarah Discaya. Sa mga di pa po nakakaalam, si Sarah Discaya ay isang kilalang personalidad na naging laman ng balita dahil sa thirty-one billion pesos na flood control projects mula two thousand twenty-two hanggang two thousand twenty-five. Kung ikukumpara ang career N B A earnings ni LeBron James ay nasa twenty-nine billion pesos lang kung converted ito in P H P money. Ibig sabihin niyan mga ka-sports, mas malaki pa ang hawak na pondo ni Sarah Discaya kaysa sa superstar na kinikita